Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Inamin ng host ng isang programa ng Sonshine Media Network International o SMNI na mula umano sa dalawang empleyado ng gobyerno ang kanyang naging sources kaugnay sa 1.8 billion pesos na travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez. Sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises nitong Huwebes, November 30, inamin ni Jeffrey Celis o Ka Eric na nakumpirma niya ang impormasyon sa isang government employee at isa umanong taga-Senado na hindi niya na pinangalanan. Humingi naman ng paumanhin si Celis sa kanyang pahayag, ngunit iginiit pa rin nito na isa lamang commentary question ang kanyang sinabi on air kaya hindi ito inilabas na special report o news ng SMNI. Dagdag pa ni Celis na hindi ito isang smear campaign para sirain ang imahe at integridad ng Kongreso. Samantala, nilinaw naman ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel na ang actual travel budget ni House Speaker ay less than 40 million pesos lamang at hindi umabot ng 1.8 billion pesos. Binigyang diin ni Defense Secretary Gilbert Teodoro na wala pang nangyayaring peace talks sa pagitan ng gobyerno at Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front o CPP-NPA-NDF. Ito ang paglilinaw ni Teodoro sa ginanap na Armed Forces of the Philippines o AFP Leadership Summit 2023 sa Mabalacat City, Pampanga noong Miyerkules, November 29. Anya, wala pang pinal na usapan ng dalawang panig kaya't magpapatuloy pa din ang pagtugis ng AFP sa mga NPA. Sinegundahan naman ito ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año na nagpahayag na walang mangyayaring suspension of military operations sa darating na Kapaskuhan. Dagdag pa ni Año na sa ngayon ay malayo pa ang pamahalaan at NDF na magkaroon ng pinal na kasunduang pangkapayapaan, ngunit malugod naman nilang tinatanggap ang kooperasyon ng grupo. December 1 taon-taon ay ginugunita ang World AIDS Day. Ngayon 2023, ang selebrasyon ng World AIDS Day ay may temang Let Communities Lead, #sama-sama tayo sa laban kontra HIV dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ipinapakita nito ang kahalagahan at kontribusyon ng komunidad at volunteerism para magkaroon ng active engagement sa pagpaplano at implementasyon ng mga programa, pagbalangkas ng mga polisiya at desisyon sa mga isyong kalakip nito, sustainable funding at tiyakin ang proteksyon ng human rights. Ang kampanya ng Department of Health o DOH ay pagbibigay halaga sa health promotion sa HIV response, katuwang ang Philippine National AIDS Council o PNAC bilang suporta sa mandato ng World AIDS Day para alalahanin ang mga tagumpay at mga hamon sa laban sa HIV at AIDS.
Kaugnay niyan, inanyayahan ang lahat sa First Metro Manila AIDS Walk 2023, A Walk to End AIDS by 2030 na magaganap bukas December 2 sa Quirino Grandstand alas 6 ng umaga. Ang assembly ay magsisimula ng alas 4:30 ng umaga sa Burnham Green sa Luneta. Ang mga makikiisa sa lakad ay dapat magsuot ng red shirts. Inakda ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Philippine HIV AIDS Policy Act o Republic Act 11166 at naging batas noong 2018 matapos lagdaan ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.